Ang multo sa Abandonadong Paaralan. Matagal nang nakasarado ang lumang paaralan sa San Rafael. Sabi ng matatanda, matapos ang sunog sa isang silid noong dekada nobenta, marami raw estudyante ang nasawi. Mula noon, hindi na muling binuksan ang gusali. Pero gabi-gabi, may mga nakakarinig ng mga batang naglalaro, humahagikhik, at sumisigaw. Isang gabi, tatlong magkakaibigan, sina Carlo, Migs, at Arvin, ang nagkayayaang pasukin ang gusali. Trip lang daw, para may mablog sila at tumaas ang views. Ang sabi ni Carlo, "Bro, viral tayo dito. Ghost hunting sa haunted school, jackpot to." Sabi naman ni Migs, "Hindi kaya delikado? Ang dami ng kwento rito." Sabi naman ni Arvin, "E kwento lang yon. Tara na, baka duwag ka lang." Pagpasok nila, sinalubong sila ng amoy ng sinunog na kahoy. Ang mga dingding ay umitim na sa uling, ang mga upuan bulok na. Habang naglalakad, narinig nila ang tunog ng chalk sa pisara. Nang lumingon sila, malinaw na nakasulat, "Umalis kayo." Pero wala namang tao. Si Carlo, na siyang pinakamatapang, natawa pa. Sabi ni Carlo, "Ayos to, dagdag suspense sa video." Ngunit si Migs, ramdam na ang kaba. Habang nagre-record sila, nakarinig sila ng mga yabag ng bata at halakhak. Nang silipin nila ang isang silid, nakita nila ang anino ng mga batang naglalaro ng luksong baka. Pero nang buksan nila ang pinto, wala namang laman ang silid. Biglang lumabo ang camera ni Carlo. Sa screen, lumitaw ang mukha ng isang batang babae, nasunog ang kalahati ng katawan, at may hawak na stuffed toy na nasunog din. Ang sabi ng batang babae, "Ba't kayo nandito? Hindi pa kayo natuto?" Nabitawan ni Carlo ang camera. Nang pulutin ni Arvin, wala na ang bata. Pero sa corridor, nakatayo siya, nakangiti, nakatingin lang sa kanila. Nagtakbuhan sila palabas, pero tila paulit-ulit silang bumabalik sa parehong hallway. Parang nililigaw sila. Nang huminto sila para huminga, bigla nilang napansin, wala na si Carlo. Naghanap sila, at nakita nilang nakaupo sa loob ng nasunog na silid si Carlo, parang estudyanteng nagsusulat. Tinawag ni Migs si Carlo, "Carlo. Tara na." Pero nang lapitan nila, dahan-dahang humarap si Carlo. Ang mukha niya ay naabo, at wala na siyang mga mata. Biglang bumukas ang mga bintana, at sabay-sabay na boses ng mga bata ang umalingawngaw.
Kasama na siya sa amin." Dali-dali nilang hinila si Carlo, pero biglang pumasok ang apoy sa buong silid. Sa takot, tumakbo sina Migs at Arvin palabas, hanggang sa wakas, nakalabas sila ng gusali, hingal na hingal, nanginginig, at walang dalang gamit, kahit ang camera. Pero kinabukasan, isang himala ang nangyari. Sa kanilang YouTube channel, may lumabas na bagong video. Ang pamagat, Ang Huling Oras Namin. Nakalagay doon ang buong footage, mula sa pagpasok nila hanggang sa huling eksena, kung saan kinuha si Carlo ng mga multo. Ang nakakatindig balahibo. Sa dulo ng video, may eksenang hindi nila naalala. Nakita sina Migs at Arvin na natutulog sa loob ng silid, parang mga estudyanteng hindi na gumagalaw. At sa huling segundo, lumitaw si Carlo, nakangiti, nakatitig sa camera, at nagsabi ng, "Kayo naman ang susunod." Matapos iyon, hindi na muling nakita sina Migs at Arvin. Ang channel nila ay nanatiling aktibo, at kada linggo, may lumalabas na bagong video ng mga taong pumapasok sa paaralan.